Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede ba humingi isa pang araw? Di ko namalayan na ubusan na ng oras. Pwede ba? Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede ba? Pwede ba? Pwede ba? Humingi isa pang araw? Na nga, at dahil nandito po si Tito Gary and Tita Angeli, hello po! Na mas nadagdagan yung kaba ko. <laughs> Charing, joke lang po. Thank you so much kasi before kami mag day one, nagkaroon kami ng talk with Sir Gary V. And ayun, pinaiyak po niya kami. <laughs> Ewan po ba namin, parang weakness namin si Sir Gary V tsaka si Direk Lauren palagi. Pero ayun, nakakuha ko ng lakas ng loob sa kanila na sa sinabi ni Sir Gary V na di namin kailangan maging perfect. Ang kailangan namin, gawin lang namin ang gawin yung best namin. And actually, nung nanonood ako ng mga videos ng performance ko kahapon sa Twitter, alam mo yon, may mga sharps, may mga flats, pero it happens eh. Pero alam mo yon, ang mahalaga, I tried. I tried. Ito yung mga words na pipiliin ko pa rin sabihin. Isa pang araw. Isa pang araw dahil syempre may day 3 pa tayo bukas. <laughs> Isa pang araw para mangarap. Huwag niyo bibitawan yung mga pangarap niyo. Isa pang araw para magmahal. Diba? Magmahal, guys. Kung kaya natin iwasan yung mga negativity, alam kong paulit-ulit ko nang sinasabi to. Pero let's choose our battles, okay, Blooms? At mas pipiliin kong magmahal pa kasama ng pito kong mga kapatid.
Hey, Joanna! Wait, lang!
Si King! Ayan!
Hello!